Ng bahay?
Ako.
Akala ko ba may bahay siya.
Po, ako hindi.
Go to the church daw. <laughs> Go to the church. Anong gagawin natin sa simbahan? Mga zombie tayo. Masunog tayo.
Amen.
Amen.
Amen, Lord. Amen. You mother, I roommate. Ito si mother. Ay roommate ko.
May mga dalang hatsa. <laughs> May mga dalang pang ano, Alisa. Alisa. May mga dalang pang, pang ano, yung kulay.
Ay, di ako may-ari ng bahay si Bunso.
Sino ba yan yung may birthday?
Nagpapa-roommate.
<laughs>
Roommate ko sila. Roommate ko sila.
Kaya mo sila i-roommate mo.
Di na nga.
Wala. Kahit nakawin pa yun, hindi na. Basta wag lang mang, mangloko.
Zombie number one. Zombie number two.
Pick tayo, pick. Eh.
Zombie number three. Zombie number four. Zombie number five. Zombie number seven.
Mga zombie. Ang ganda ng mukha.
Tao po. Soy bad mo basta hindi naka-green.
Sabi mo, zombie party tayo. Dahil na.
Asa si ano? Mother.
Ha? Andito ako. Oh, higa ako dyan.
Mother daw.
Oh, I'm here.
Si Jovli yan. Si Jovli, mother.
Sige lang naman si Jubilee pangita na.
Guys, pag matapos gawa tayo ng group kapag may emergency emergency medicine.
Guys, pag matapos gawa tayo ng group kapag may emergency. <laughs>
<laughs>
Medicine. Emergency, emergency. Medicine. Oh, may mga hatsa.
Tara, natin.
Pick tayo dito.
Ready, ready. <laughs> Naghampasan sila.
Ang gulo naman itong mga to. Maintindihan.
<laughs> Hinampas kaya.
Oh, nag-aagawan. Ah, mga nag-aaway na ako. Oh.
Ma, picture. Ayaw niya ma-picture.
Ayan na nga, oo. Oh, magkagulo nga, oh. Gulo. Oh. Kita mo yan, ang gugulo.
Hindi nakabini.
Oh, may mga dalang hatsa. Maglagay na kayong design, Alisa.
Di.
Mag-disco tayo.
Happy birthday to you. Nobody like you.
Paano patugtugin yung ano? Gitara?
C R lang, mi. Ma, magpapaalam ako. C R lang, mi. C S C. Magluro.
Bakit mga yan? Kahit saan-saan ka napunta.
Bakit? Bakit sila pumasok din ng C R? <laughs>
Gawa mga yan. Ikaw, gisundan-sundan? Ang ina. Ano sa tawag mo ng meeting mo?
Mahal ako nila eh.
Kagi.
Ito yung emergency, emer.
Sino ba yung tawag ng tawag ng mama, mama, mama?
Hindi ako mak...
Kagulo naman dyan. Ay na kayo, mag-party na nga.
Tapos, magdi-design na tayo. Wait!
Bala kayo, manalay na ako sa inyo.
Asan yung lamesa?
Higa na nga lang ako dito.
Saan ba yung lamesa? Ah, ito.
Swimming na ako.
Tapos, lagay dito yung lamesa. Tapos, gawin natin kulay green. Kasi mahal natin ang lable-lable natin. Bakit lamesa ko nasa upuan?
Sino yung maliit? May maliit na bata. Ano pangalan nun? Uy.
Axton tarararan.
Wow, ang cute.
Nag-upuan na. Social kanina. Akala mo hindi hyper eh.
Mm, party na. Ang mga zombies.
Tingnan mo sila lahat.
May green na ulam.
Tingnan mo. Tingnan mo sila. Sa isang lamesa.
Lagyan mo. Lagyan mo ako alak.
May brain. Ulam ba?
Bigyan mo ako ng inumin.
Ulam.
Ano yan? Nakasulat.
Gusto niyo ulam?
Ah. Ano?
To.
Parumit daw. Guys, doon natin celebrate yung birthday niya sa secret. Saan yun? Sa likod yan.
Dami nilang pinaglalaman.
O, alak.
Hmm. Alak na agad! Pagkain muna!
Uh, bigyan mo muna ako.
Adik ka sa alak. Eat healthy muna bago alak.
Dali, bigyan mo ko. Dali na. Oh, Ah, antok ko pa eh.
Oh, si Jable, si Jable, si Alexandra, si Alexandra. Yari dyan sa isa. Bakit may upuan sa taas?
Saan taas?
Oh, lumul. Ba, ano yan?
May lumulutang?
Ano daw? No humans. No humans, only zombie. <laughs> May nakasulat. Thank you for watching mga beba. Bye.